Matindi po at uh, napakamalinsangan ng panahon ngayon. Dahil po yan sa El Niño. Ha? Pero pagdating ng Hunyo, asahan naman ang pagtama ng La Niña. Oo, matinding uh, tag-ulan. Pero dinig ko parang Agosto pa yata ito eh. Itong El Niño. Patuloy ang paghanda naman ng gobyerno upang tugunan ang uh, epektong yan. Ha? Lalo't nasa labing tatlo na hanggang uh, labing anim bayan ah, na bagyo ang tatama sa bansa. Mas uh, kokonti lang yata ang uh, tatamang bagyo sa atin this year. D O S T Secretary Renato Solidum, ma- makakausap natin. Sec, magandang umaga. This is Aljo Bendijo.
Magandang umaga din, Aljo, at sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Hanggang kailan po natin mararamdaman itong uh, uh, heat index na napakainit po sa dito lang sa Quezon City, sir? Napakainit.
Ay yung epekto ng El Niño, kung saan ang talagang batayan natin ay mababang pag-ulan, ay uh, magtatagal pa yan, no? Hanggang Agosto yung meron pa tayong mga probinsya na drought.
Okay.
Pero yung init talaga dyan ay mga Abril, Mayo. Uh, pagdating po nung uh, Hunyo, may mga pag-ulan na sa maraming lugar sa Pilipinas.
Mm-hmm.
At uh, at ang problema lang sa ibang lugar ay meron pang matitira tulad po sa uh, na wala masyadong ulan tulad po sa Luzon or Western Luzon.
Okay. Oho.
Kaya yung epekto ng El Niño, kasagsagan ay Abril at Mayo, uh, at uh, pakonti ng pakonti hanggang Agosto yung mga probinsyang maapektuhan ng uh, kakulangan ng pag-ulan.
Mm-hmm.
At uh, pagdating naman ng second quarter, uh, second half ng year, ang binabanggit nga ng D O S T PAGASA yung potensyal na magkaroon ng La Niña uh, sa uh, June, uh, uh, July, August uh, season ay sixty-two percent.
Mm-hmm.
And then pag uh, palapit na sa dulo ng taon ay pas tataas pa ang uh, posibilidad, kaya most likely maulan na sa uh, sa dulo ng taong kasalukuyan.
Agosto. June. June, July. Okay. Eh, dahil nga dito sa El Niño, matinding uh, tag-init, uh, tagtuyot, at saka napakatindi ng init ngayon. Asahan ba natin, sir, itong mga bagyong papasok sa atin, although mas, uh, mas kukonti lang ito kung uh, kukumpara natin last year, ito ba'y magdadala ng malalakas na uh, buhos ng ulan, pati hangin?
Uh, posible po yun, no?
Oh.
Uh, uh, yan po yung, kaya naman kukonti ngayon kasi pagdating ng uh, El Niño season, yung init ng uh, Dagat Pasipiko ay mas concentrated papunta sa eastern side.
Mm-hmm.
Kaya kung may bagyo mang ma-form doon, hindi umaabot sa Pilipinas. Kapag uh, La Niña season, yung warm water naman ay mas malapit na sa Pilipinas. At uh, ito namang La Niña season, kung mangyayari talaga ay bandang dulo na ng taon. Kaya Kung average natin na twenty sa normal years na walang El Nino o La Nina, eh, mga thirteen to sixteen nga. Ibig sabihin, nahabol. Hahabol bandang dulo yan.
Hmm.
And uh, ang epekto naman nito, dahil mas malapit na ang uh, panggagalingan ng bagyo, mas closer sa Pilipinas, yung travel number of days na, oy, may namataan tayong bagyo, nabuo na na talagang bagyo at darating na sa Pilipinas, mas maikli.
Hmm.
Kaya yung kahandaan ng ating mga local government pagdating sa bagyo ay talagang dapat magandang maganda.
Meron pong utos yata ang Pangulong Marcos Junior na i-activate yung online platform para ma-monitor itong El Niño at La Niña phenomenon. Uh, ano pong update noon, Sec?
Uh, ito pong El Nino Southern Oscillation Platform ay operational na. Ito ay ginawa ng D O S T through PHIVOLCS na may input ang PAGASA at mga ahensya na talagang uh, tumututok pagdating sa tubig, D N R, sa, sa food security, itong D A, sa health ay D O H, energy ang D O E, at public safety ang D I L G.
Hmm.
So ito naman po ay operational na at, uh, at na pwede pong tingnan ng ating mga kababayan sa website E N O P or E N O P at N D R R M C dot gov dot P H. Ibig sabihin, ang uh, magmamanage po ng talagang pagtingin sa mga reports ng ating mga kababayan ay O C D.
Hmm.
Pwede po silang tumingin doon upang makita nila ano ang forecast na uh, pagdating sa El Nino o La Nina sa bawat buwan, ay yung uh, posibleng pag-ulan, ano po ang pwede nilang gawin para makatulong sa uh, paghahanda sa El Nino o La Nina, at pwede nilang tingnan kung anong mga ginagawa ng iba't ibang ahensya ng gobyerno pagdating doon sa limang uh, areas na binanggit ko, yung health, food, water, uh, public safety at uh, energy.
Opo. Okay, abiso na lang po sa taong bayan, Sec, kaugnay sa uh, El Niño at uh, itong paparating na La Niña.
Okay, ang El Nino po ay humihina, pero dahil uh, dahil po yung uh, posibilidad ng La Nina ay nandyan at base sa historical data, no, sa ating mga experience, yung mga buwan bago mag-La Nina o pre-developing La Nina month ay may uh, kakulangan po ng tubig. So ang onset ng ating rainy season ay pwedeng uh, madelay o di kaya yung madaming ulan na papasok ay madelay. Kaya yung combined effect ng El Nino at uh, preparation sa La Nina ay magpapatagal ng kondisyon na yung ibang mga probinsya ay meron pang tagtuyot. Kaya hanggang August ay uh, meron pang mga probinsya sa Luzon na meron pang mga kakulangan ng pag-ulan. Pero meron ng pag-ulan mag, uh, magsimula po siguro sa mga bandang Hunyo. Pero hindi pa rin sapat.
Uh, maraming salamat po, uh, Secretary Renato Solidum ng uh, D O S T.
Maraming salamat din.
Ano po, walang anuman.